PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Jamindan sa probinsya ng Capiz. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Jamindan. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, 80 kabanata, ang talata po ay 5. Masdan mo nga kami sa tuwi-tuwina'y tinapay ng luha yaong kinakain, luha ng hinagpis ang inihanda mo sa na aming inumin. Masdan mo nga kami sa tuwi-tuwina'y tinapay ng luha yaong kinakain. Masdan mo nga kami sa tuwi-tuwina'y tinapay ng luha yaong kinakain. Luha ng hinagpis ang inihanda mo na aming inumin. Luha ng hinagpis ang inihanda mo na aming inumin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin, ang lahat ng karumihan, ang lahat ng kasalanan, ang lahat ng bagay na hindi naayon sa iyong katwiran ay malinis sa aming mga buhay sa magitan ng banal na dugo ng aming manunubos. At ipahintulot mo, Ama, na sa aming paglakad sa iyong katwiran, tunay na aming mamasdan ang iyong kaningningan.
Habang amin din pong idinudulog sa iyo ang probinsya ng Capiz, ang bayan ng Jamindan, Ama, ang aming panalangin, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa Jamindan nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitalaga ang bayan ng Jamindan para sa aming Panginoong Hesukristo sa pagkatatag ng altar para sa aming manunubos. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-36 na kabanata. Ang talata po ay 24 hanggang 3. Ang kay Zibeon naman ay sina Aya at Ana. Si Ana ang siyang nakatuklas ng mainit na bukal sa ilang, samantalang inaalagaan ng mga asno ng kanyang ama. Ang mga anak ni Ana ay sina Dishon, ang kapatid nitong babae na si Aholibama. Ang mga anak naman ni Dishon ay sina Hemdan, Esban, Itran, at Keran. Sina Bilhan, Saavan at Akan ang mga anak naman ni Eser. Ang kay Dishan ay sina Hus at Aran. Ito ang pinuno ng mga Horeo sa lupain ng Seir ayon sa kanilang angkan. Lotan, Sobal, Zibeon, Ana, Dishon, Ezer at Disan. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Bernie, ano naman ang kinalaman natin sa mga pangalan na yan? Bakit kailangan natin pagbulay-bulayan? Yang mga anak na iyan, sino yung mga taong yan? Sino ba yan sila? Sa katotohanan po, wala naman tayong maliwanag na pagkakilanlan sa mga taong ito maliban sa kung sino yung kanilang mga magulang at sino naman yung kanilang mga naging anak. Pero nais ko pong pagtuunan natin ng pansin yung sinabi sa ika-24 na talata. Si Ana ang siyang nakatuklas ng mainit na bukal sa ilang.
Alam niyo po, napakahalaga ng pagkatuklas ng mainit na bukal. Ito po yung tinatawag natin na hot spring. Ano po? At alam natin na ito'y nakatutulong sa kalusugan. Pwedeng medical, ano po, pwedeng kung merong nakakaalam na kung paano magiging pagpapala, no? Magiging gamot yung mainit na tubig. Aba, hindi maganda, ano po. Pero hindi lang po yung pagkatuklas dun sa mainit na bukal ang gusto kong bigyan pansin, kasi ang sabi niya, siya yung nakatuklas na mainit na bukal sa ilang, samantalang inaalagaan ang mga asno ng kanyang ama. Alam niyo po, napakahalaga ng pagsunod. Sa bahaging ito ng banal na kasulatan, ay nakita natin kung paano naging pagpapala, naging blessing dahil sa kanyang pagsunod, may natagpuan siyang mainam na pagpapala na makakatulong hindi lamang sa kanya, kundi sa mga nangangailangan. At alam niyo, ang nakakatuwa dito ay sa kadahilan ng sinunod niya yung utos. Ano po? Pinaglingkuran niya, inalagaan niya yung asno ng kanyang ama. Mga kapatid, ang sinasabi sa atin ito, simple lang. Na kung ating aalagaan, bibigyan pansin yung mga iniuutos sa atin ng ating mga magulang, tayo'y tunay na magiging pagpapala. Alam niyo po, ang nag-utos sa atin ng pananalangin para sa bayang Pilipinas ay walang iba kundi ang ating Diyos na buhay. At gusto ko pong ipatotoo sa inyo kung paano ang patuloy na sa akin pong parte, yung pagganap ng kalooban ng Panginoon, ay naging napakayamang pagpapala sapagkat ang aking espiritu'y binabantayan, iniingatan, ipinagtatanggol ng Panginoon. Samantalang yung trabaho na kanyang iniutos sa akin, ginagampanan ko, siya naman yung gumagampan nung mga bagay na hindi ko na kayang gampanan. Paano ko iingatan ang aking sarili? Ano po? Ba, sabi ng Panginoon, dahil sinunod mo ang aking utos, ako na ang mag-iingat sa iyo. At alam niyo po, yan ang aking pinagpapasalamat sa Panginoon. Hindi lamang sa akin, kundi sa aking buong sambahayan. Ang Panginoon po ang siyang tunay na nagkakaloob ng lahat naming pangangailangan. Kahit sa mga pagkakataon na kami ay mukhang kulang. Pero hindi po ang Panginoon. <laughs> Sapagkat ang Diyos po ang nagkakaloob ng kapamaraanan para aming masunod at maganap ang kanyang dakilang kalooban. Alam niyo po, isa sa aking ipinagpapasalamat sa Panginoon ay yung pagkakataon na maihatid yung kanyang salita sa mga nangangailangan. Ako po personal na nagpapasalamat sa Panginoon nung ating ipinanalangin ang mayor ng Pateros, ano po, si Mayor Gerald Herman. Tayo nagpapasalamat sa Panginoon, isa pong pribilehiyo na makapanalangin para sa ating mga tagapanguna, sa ating mga punong bayan. Pero higit sa lahat, sabi nga ng Panginoon, yung pagganap, yung pagsunod, yung pag-asa sa kanyang salita ay magdudulot ng pagpapala, hindi lamang sa atin, kundi dun sa mga susunod sa atin. Kaya alam niyo po, ako po, kaya ako sinasabi sa inyo to, dahil bago pa natin personal na maipanalangin si Mayor Herman, ipinagpe-pray na po natin. No, nauna na yung prayer natin actually nung nandun kami sa meeting, sabi nga ni Pastora Che, kahit hindi pa po kayo mayor, pero mayor na ang <laughs> tawag namin sa inyo. <laughs> Dahil yun yung pananampalataya na ipinagkaloob ng Panginoon. At alam niyo po, isang katotohanan, naging pagpapala ito si Mayor, umaamin siya, no, na naging napakalaking pagpapala para sa kanya nung Samahang Kristiyano ng Pateros. Ito po yung SAKOP, no, acronym ng SAKOP. Ito po yung mga Kristiyano na nagkaisa, tumulong, nanalangin, at nung pagkakataon nga, sabi ni Mayor, no, na nangailangan sila ng mga katuwang <laughs> para doon sa unannounced. Ang galing nun, no? Unannounced na drug test. <laughs> Yun pong mga kapastoran ng SAKOP, ang kanilang mga naging kaalalay. Ano po? Yung mga pastor po sa SAKOP ang siyang naging katuwang, naging gabay, ano po, na nung unannounced po yun, yung drug test na yun, no? Hindi nila sinasabi na may drug test sila. Walang nagtatrabaho sa munisipyo ang makakalabas hanggat hindi <laughs> na drug test. Nakakatuwa po yun, no? Na blessing kasi yung SAKOP pastor natin, yung community ng mga pastor natin sa SAKOP na siya talaga namang naging kaagapay, no? Katuwang ng munisipyo ng Pateros para maisagawa yung drug test. At tayo po natutuwa kasi sabi nga natin, ang maayos na pamumuno mas nagiging epektibo kapag katuwang ang komunidad. At ang komunidad po, kasama po dyan ang iglesia, ano po, mga iba-ibang simbahan. At tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat pagkakataon natin ito para maihatid yung ating parte para sa ating bayan ng Pateros. Mga kapatid, nais natin na maganap ang kalooban ng Diyos. At alam niyo po, nasusunod natin ito, nagaganap natin yung gusto ng Panginoon sa tuwing tayo'y lumalakad sa Kanyang katwiran. At sa ating paglakad sa Kanyang katwiran, sa katotohanan ng Panginoon, sa pamamagitan ng Kanyang salita, alam niyo, dadaloy sa atin ang kapangyarihan at pagpapala ng Panginoon. Ito po yung nakaka-excite na tayo po ay makakaranas ng pagsama niya, ng pangunguna niya. Di natin inaasahan, pero alam natin, <laughs> nagaganap sa panahong itinakda ng Panginoon. Kaya't ang akin pong panawagan sa bawat isa, huwag tayong manghinawa, huwag tayong mapagod, huwag tayong mawala ng pag-asa, magpatuloy tayo na sumusunod, gumaganap sa naisin ng ating Panginoon. Sapagkat sa ganitong paraan, kapag sinunod natin, kapag ginanap natin yung utos ng ating Diyos na buhay, hindi lang po tayo ang personal na mapagpapala, kundi yung mga nakapaligid sa atin. Sa ganitong paraan, tayo'y magiging pagpapala para sa nakararami. Manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa iyong salita na patuloy na nagkakaloob sa amin ng kaunawaan. Maraming salamat sapagkat ikaw po sa iyong kalooban, sa iyong biyaya, na kapag sinunod namin ang iyong nais, Panginoon, dumadaloy ang biyaya, dumadaloy ang kapangyarihan, dumadaloy ang iyong pangunguna at pagsama sa amin. Kami po'y nagpapakumbaba sa mga pagkakataon na aming sinuway at hindi sinunod ang inyong nais. Dasal namin ang banal na dugo ng aming Panginoong Hesus ang siyang maglinis sa lahat ng aming pagsalansang, maging sa aming pagrerebelde. At sa pangalan ni Jesus, dasal namin, Ama, na kami lumakad sa iyong landas ng katwiran at tunay aming maganap ang iyong dakilang kalooban. Habang aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Jamindan sa probinsya ng Capiz. Ang aming panalangin, Lord, ikaw po ang magkaloob ng unawaan sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo. Dasal namin ang pagpapakumbaba, dasal namin ang pagkakaisa, dasal namin ang pag-ibig na siya magiging ugat ng pagtatatag ng altar ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Jamindan. At hayaan mong sa altar na ito ay maihatid sa iyo ang pinakamainam na pagpupuri, pinakamainam na pagsamba, pinakamainam na paghahandog, sapagkat tunay ikaw lamang po ang karapat-dapat. At dasal namin na bumaba ang apoy ng Santong Espiritu sa bayan ng Jamindan. At hayaan mong dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Ang mga bayan pong ito'y tinawag para ganapin ang iyong dakilang kalooban. Kaya ang aming panalangin, ikaw ang magkaloob ng kaunlaran. At hayaan mong dumaloy ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Pahintulot mo, Panginoon, na magtagumpay ang aming bayan sa pagganap ng tawag mo to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng mga lingkod mo na gumaganap ng iyong kalooban. Ikaw po ang magkaloob ng lahat nilang pangangailangan, lalo na po yung mga misyonero namin sa iba't ibang panig ng daigdig. Ama, ikaw po ang magkaloob ng iyong biyaya at pagpapala. Gayun din po, Amang Diyos, sa aming mga tagapanguna, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Lord, walang magtagumpay na kasinungalingan ng kaaway, bagkus ang maganap ay ang iyong naisin. Habang aming idinudulog sa iyo, Panginoon, ang pangunguna sa aming mga OFW na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray, Panginoon, sa aming mga bayan na tutunguhin upang manalangin, ang Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Dasal namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan sa magitan ng apoy ng Santong Espiritu sa mga bayan na aming tutunguhin at ipapanalangin. Maging sa Hong Kong, Macau, Taiwan. Lord, kumilos ka at hayaan mong maging pagpapala ang iyong mga anak sa mga bayang ito. Gayun din po, Panginoon, sa Japan, China, South Korea, North Korea, Russia, Brazil, at Amerika. Hiling namin, Panginoon, ang pagkilos mo ng may kapangyarihan upang kanilang maganap ang iyong dakilang kalooban. As we also pray and speak your blessings of peace sa Israel sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Maraming maraming salamat po. Inaangkin namin, tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Lagi po nating tatandaan sa anumang pagsubok, problema, kahirapan, sakit, karamdaman, tayo dudulog, lalapit, tatawag sa Panginoon dahil sa Diyos walang imposible. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, Pilipinas, God bless you. Big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.